Isip ko.
Kay Dali Dali naman ang tanong ko, tapos papag-isipan pa.
Hindi madali yun.
Hindi madali yun.
Dali yun kung talagang mahal ka.
Mahirap yan.
Dali lang yan kapag mahal ko na lalaki at
Alam mo ba yung katumbas
Alam mo ba
kung mahal ka rin ng babae.
ng, alam mo ba yung katumbas niyan?
Alam mo ba yung katumbas niya?
Ilang letra lang yun
Sakit.
Ilang letra na pero panghabang buhay na ano yan, commitment.
pero panghabang buhay na ano yun, commitment.
Ano yun? Sakit? Ilan litra yun? Lima?
Kasi pagka sinagot mo yon, hindi mo pinag-isipan.
Kasi pagka sinagot mo yun, hindi mo pinag-isip pa.
Wala lang sa ulian kasi yun eh.
Wala lang sa ulian kasi yun.
Hindi kung meron. Diba?
Diba?
Dalawa lang sana yung sagot, dalawang letra lang sana ang sagot doon, oo.
Dalawa lang sana yung sagot, dalawang letra lang sana sagot, oo.
Pero, yung,
Pero, yung,
ano ba yung tawag doon? Yung, diba, pagka ano,
ano ba tawag doon, yung, di ba, pagka ano,
araw-araw mo na yung makakasama, araw-araw mo na makakausap.
no, araw-araw mo makakasama, araw-araw mo kausap, kailangan sigurado ka.
So, kailangan sigurado ka. Hindi yung mahal mo lang.
Hindi yung mahal mo lang.
Kailangan, bigay ni Lord.
Kailangan, bigay.
Kung ang tanong mo na yun
Malay mo, pagpunta ni...
Kung
Malay mo.
eh, parang hindi bigay ni Lord.
ang tanong mo na yan, eh, parang, ano,
Ang tagal ko nang nakapag-isip.
tagal ko nang nakapag-isip.
Pero kasi,
Malay mo, yung pagpunta.
Pero kasi,
lagi ako dibang naha-hurt.
Malay mo sa pagpunta.
lagi ako nagpapahapon.
Malay mo sa pagpunta. Tatlong punta na lima, yun ang binigay sa ni God. O, di ba?
<laughs> Hindi natin alam.
Hindi natin alam.
Malay nga natin.
Kung magawa niya yung sign na hinihingi ko kay Lord, diba?
Kung magawa niya yung sign na hinihingi ko kay Lord, di ba?
Baka,
Baka,
tatlo naman yun.
tatlo naman yun.
Malay mo, malay mo ngayon tatlong pagpunta dyan. O, di ba?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
At alam ko namang ano, mas matagal mo siyang kilala kaysa sa akin.
Hindi naman. Parang isang buwan pa lang ako na lagi umaakyat sa GBC.
Hindi naman. Parang isang buwan pa lang ako na lagi umaakyat sa GBC.
Hindi ah.
Nakatutok ako sa aking professional
Nakatutok ako sa
Hindi man, matagal ka na umaakyat sa GBC.
dashboard noon.
Matagal ka na umaakyat sa GBC kasi hindi ka nagsasalita noon.
Ay, gano'n. Nakita mo na ako noon?
Suplada ka.
Ay, gano'n, nakita mo na ako na.
Oo. Suplada ka kasi noon. Suplada.
O, dahil ayoko magbigay ng ano.
Tapos parang
Dati ako ng ano, kasi busy ako sa aking pagkukontent.
Kasi busy nga ako sa aking pagko-content. Meron pa akong tools na gustong makuha.
Yung tools na gusto makuha.
Maakyat lang ako doon para makita ko si Bislins.
Maakyat lang ako na bago kita ko sa business.
Alam ko naman mas unang nakilala yung si Lemar.
Pero hindi ko naman siya kinakausap.
Malay mo.
Pero hindi ko siya
Kahit na, malay mo. Kung yung pagpunta niya dyan sa Sabado,
Pero minsan nag-share siya ng problema pagka naririnig ko,
Pero minsan nag-share siya ng problema,
Sabado, Sabado or
nag-a-advise ako ng konti.
advice ako ng konti.
malay mo Sabado,
Hmm?
yan binigay ni God.
Hmm?
Okay lang naman sa akin yun. Kung ano yung binigay, tanggapin. Na?
Oo, ganun talaga.
Sabi talaga.